Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, apela ng kampo ni Duterte na patalsikin ang dalawang hukom sa kaso ibinasura ng I C C. Higit isang milyong pisong halaga ng Korean smuggled food products nasabat sa Bulacan. Tatlo arestado. Dalawang L P A sa loob ng P A R patuloy na minomonitor ng PAGASA.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Ibinasura ng International Criminal Court o I C C Pre-Trial Chamber one ang apela ng kampo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na humihiling na i-excuse o hindi payagang magsilbi ang dalawang hukom sa pagtalakay sa hurisdiksyon ng korte sa kanyang kaso. Batay sa apat na pahinang desisyon na pirmado ni Presiding Judge Iulia Antoanella Motoc noong Mayo sais, tanging ang mismong hukom lamang ang maaaring humiling ng sariling excusal sa ilalim ng panuntunan ng korte. Hindi pinapahintulutan ng isang akusado na humiling ng ganitong aksyon sa ibang hukom. Ang kahilingan ng kampo ni Duterte na tanggalin sina Judge Reine Adelaide Sophie Alapini Gansu at Judge Maria del Socorro Flores Liera dahil umano sa perceived bias ay tinanggihan ng in limine o agad-agad dahil kulang sa batayan at hindi akma sa proseso ng korte. Tuloy ang pag-usad ng pre-trial proceedings sa I C C. Tatlo ang arestado kabilang na ang isang Koreano sa ikinasang operasyon ng Criminal Investigation and Detection Group o C I D G laban sa isang warehouse na nagbebenta ng mga smuggled goods mula Korea sa Barangay Tiaong, Guiguinto, Bulacan, kamakailan. Ayon sa C I D G, natukoy nila ang sinasabing bodega ng K-Steel Industrial Park sa nasabing lugar na pagmamay-ari ng isang Korean businessman na may alias na Kim. Nasabat sa operasyon ng twenty-eight boxes ng assorted na Maxim Coffee, three hundred sixty-seven boxes ng Ice Talk beverages at mga expired bottles ng Narang Cider na may estimated value na higit one million pesos. Kasama sa mga nahuli ang dalawang empleyado ni Kim na sina alias Glenn at Manuel na siyang katulong nito sa pagbebenta ng mga smuggled Korean food products na hindi rehistrado sa Food and Drug Administration. Nakatakdang maharap ang tatlo sa kasong paglabag sa Republic Act nine seven one one o ang Food and Drug Administration Act of two thousand nine. Kasalukuyang minomonitor ngayon ng Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration o PAGASA ang dalawang low pressure area o L P A sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Ayon sa PAGASA, maliit naman ang tsansa nitong maging tropical cyclone sa loob ng twenty-four oras. Ang unang L P A ay huling namataan kaninang madaling araw sa layong four hundred twenty-five kilometers west ng Iba, Zambales, habang ang isa naman ay namataan sa may bahagi ng coastal waters ng Kalibo, Aklan. Mababa man ang tsansang maging bagyo, magdadala pa rin ng mga ito ng kalat-kalat na pag-ulan sa ilang parte ng bansa, partikular na sa Visayas, Bicol Region, Mimaropa at Quezon. Inaasahan namang lalabas ng bansa ang unang L P A bukas, Mayo eight. Para sa Kidlat News Channel, ako si Renz Linon, nag-uula.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.